<clears throat> So, good evening, guys. Ohayo. So, ngayon mag-unbox tayo ng isang rod ulit. Ito. <clears throat> Ito yung kapalit nung binenta natin na Majorcraft Aji Do 5G. Yung dati kong rod. Binenta ko na. So, shoutout nga pala kay Sir Harris Maligon ng Moalboal Anglers. So, fish on. Sana marami ka mahuli, sir, dyan sa Aji Do mo. And shoutout din kay Sir Hezron na Frias. Siya yung nakuhanan ko na itong mobile rod na to. <clears throat> So, buksan na natin. Itong rod na to, guys, is sabi nila na kuwan din, one of the rare na rod na hanapin because 2019 daw ay nag-stop na siya ng pag-manufacture itong rod na to. Although JDM din naman siya na rod, kaso ang alam ko dito made in China to, hindi siya made in blurred. Pero kung sa performance lang din naman, siguro madami din ang nagsasabi na maganda tong rod na to. So I think itong rod na to, parang hindi ako nagkakamali, nasa apat. Apat lang kami sa buong Pinas na meron na ito. Si Limuel, tapos one from Cebu, I think, oh, Cebu. Tapos ako and si Charles. Kaya lang nasa Japan naman si Charles. Kaya technically tatlo pa lang. So far, yun pa lang yung alam ko. Pero siguro may iba pa rin na merong gantong rod. Kaya lang, hindi lang siguro showy sa FB. Talagang balot na balot, sir. Ayan. <clears throat> So this rod is ito. Hihi. Balot pa rin. Uy. Thank you sa freebies, sir. Ay, shit.
So may freebies tayo kay Sir. Lureholic. So subukan natin to bukas. Tsaka, siyempre, jig head. Apat na jig head. Parang yung jig head na, kwan, ano? Yung jig head. Ayan. Yung jig head na ginagamit sa Tenkara. Ingat-ingat, baka masugatan. Masugatan yung bahay ng rod. Okay. Medyo matagal-tagal ko din hinintay ito. Since Monday, I think. Oh, Monday. So the rod is, yeah. <clears throat> So the Excursion mobile rod siya. Binenta ko yung Ajido ko para magkaroon ako ng mobile rod. Para madaling dalhin ba. Yung mobility kasi. Madaling ilagay sa bag. Hindi siya yung mahaba na nakalagpas-lagpas. Ano to? Ngayon kanyang kwan, papers. Ay, iti. Lagay natin mamaya dyan. <clears throat> So, the rod is Apia 685 na mobile rod. Ang tawag sa kanya, Excursion. So, tignan natin. So, 5 piece, 6 feet 8 inches. So, the bat is sa number 5 pala ang bat. Okay. Yun. Parang balot na balot. Ang ganda. Yan. Ganda. Ang maganda sa Apia, eto. Hindi siya lumalampas. Hindi siya yung napupunta talaga dun pag tinatanggal mo yung reel. <clears throat> Apia. So, palit rod lang. Yan, 685. Okay. Bat. Tapos number 2.
Ganda. <clears throat> Ito yung kanyang specs. Specs niya is 6'8", ultralight power, and Excursion. So Excursion yung siguro yung pangalan niya, I don't know. So line is 0.8 to 2 pounds line only. Tapos PE 0.1 to 0.4. Ayan. Hindi makita eh. Ay, hindi makita. <clears throat> Pero ang isang nakakapagtaka dito guys, kasi compare dun sa Ajido is hanggang 4 pounds yung line capacity niya. 0.8 yata to 4 pounds. Tapos hanggang 5 grams yung kaya niyang lure. Ito siya, itong Apia. So, kuwan siya, 0.8 to 2 pounds lang yung kanyang line capacity. Pero yung lure capacity niya is 0.4 to 5 grams. So, yun yung kuwan ko, parang mababa yung poundage niya. Tapos, mataas yung lure capacity niya. So, ewan natin. Pero susubukan natin siya sa jig head. I mean, micro jig na 5 grams. So, naka 80 guides na rin siya. Ang sabi ni Ninong is titanium na yung kanyang guides for bottom guides. Pero ito is parang Fuji K-series lang na stainless. So, kahit ganun pa man, para sila ng Ajido, ganun din naman yung Ajido. So, siguro pag gamit na gamit na natin, saka natin palitan ng guides na medyo ayos-ayos. So, number 2. And the tip. So, napaka nipis. Ewan ko lang kung kasing nipis siya ng korto. So, tignan natin yung korto ko.
So, ito yung tip niya. So, comparing the tip. Ayan. Halos same sila. Yan o. Ayan. Halos same sila ng diameter ng tip. Pero itong korto kasi light power. Tapos siya UL power lang. Kaya mas maliit yung kanyang top guide. Ayan. So, that's it. <clears throat> Ayan, ulit muna natin yun. So, ito siya. Parang mga chopsticks. Okay? Yan. Ang gagawin natin is, for the second episode, ay yung field test nitong ating Apia. Siguro ipapartner natin dito yung Stradic natin. So, sana panoorin nyo guys yung susunod na videos natin for the field test ng ating Apia. So, babush!